Balik ko tayo doon sa tanong. Alam ho ninyo, marami ho na bago na maganda sa EDSA 1. Nagpalit ho tayo ng mga namumuno, nagkaroon ho tayo ng mga new sets of leaders, at sa Armed Forces naman, eh, nawala na ho yung, sabi nga nila, extended generals, no? Na professionalize yung armed forces. At yun naman hindi maganda na nakita ko, eh, nandyan pa rin po, laganap pa rin po yung kagutuman, paghihirap ng mga taong bayan. Nandyan po, laganap pa rin ho ang korupsyon, mga krimen, mga problema natin sa droga. At nakita ko ho ito na isang dahilan eh, hindi po tayo nagkaisa. Hindi ho tayo, na-miss ho natin yung opportunity nung ating sinasabing EDSA Peaceful Power, People Power Revolution, no? Sayang kasi ang ganda-ganda ho sana na kung nagkaisa ho tayo para puksain lahat itong mga nagbibigay sa atin ng paghihirap ngayon, eh di, ang ganda ho, 38 years ago, kung meron bang nabago, ako ibabalik ko yung katanungan ko sa inyo.
So sir, yung sa paningin po ninyo, ang naging dahilan ay yung hindi nating pagkakaisa?
Sa tingin ko, yun ang talagang dahilan. Kasi nga, nakita mo eh, nandun pa rin yung hanggang ngayon, no? Kahit na sa mga kalaban natin, armadong grupo, eh di sana kung napagbigyan sila, o nagkakaisa tayo para labanan kunwari. Yan, lalo na lang doon sa ano, sa nangyayari ngayon sa yung ating West Philippine Sea na yan, kung saan eh, busy-busy tayo nag-aaway, no? Parang ano, pero napapabayaan natin tayo, ay hinahayaan lang natin na ano, no? Na ninanakaw yung mga isda natin, pinapahirapan yung ating mga mangingisda, nabubuli tayo. Wala tayong ginagawa kasi nga masyado tayong na ano na masyado tayong engrossed sa pag-aaway lang na ganito. It's so divisive na yun yung nakita ko na nangyari nung sa EDSA 1 ba na na-miss natin. Kasi nagdaan ng maraming leaders, no? Yung kultura ng pagiging vindictiveness na andun pa rin. Sabi ko nga, I have seen and felt a lot of sufferings, no? While out there in the field fighting all the armed groups in the Philippines, no? Of course, I was, ano, I suffered a lot.
Kaya ang sabi ko nga eh, why can't we all sit down, set aside our differences and be united para naman sana na umunlad ang ating bansa. Marami nagtatanong kasi I'm known as a warrior, a ruthless warrior. Now talking peace. Kasi napagdaanan ko na lahat yan. And nakita ko wala rin talaga nangyayari kasi nga hanggang ngayon <clears throat> nag-aaway-away pa rin tayo. Hindi natin ma-address yung problema natin sa droga, yung kagutuman, paghihirap. Nandyan pa rin yung corruption.